Go! Welcome to Disneyland. Ayan, natupad na ang pangarap niya magpunta sa Disneyland. So, ayan. Itap up ko lang ang aking octopus. Ayan, lalabas na kami. So, eto na yung Disneyland. Ayan. Kita nyo naman ang Disneyland. Nakarating na kami dito sa Disneyland. Ayan. Say hi sa Disneyland, ate. Hi! Mag-live ka, te, para makita naman na kung gusto makarating ng Disneyland mo. Ay. <laughs> Always niya ate sa Disneyland. Okay na yung cellphone mo, te. Picturean kita sa Disneyland. <laughs> Ayan. Oh, welcome to Disneyland. Ito na kami sa Disneyland. Ayan. Gusto nyo makarating sa Disneyland? Please watch my live for supporting my Disneyland. <laughs> For support my goals, mga busy. I need to support my goals, mga busy. I need to live. Support my sixty. sixty thousand view, mga busy for the live. Ayan. So, kailangan ko mag-live, live, live, live para for supporting for the live. Ayan. Mga bishi. Mahirap talaga pumunta dito sa Disneyland, mga bishi, kung wala kang pera, di ba? O, ayan. So, nandito daw si Mickey Mouse. <laughs> So, this is the third time my Disneyland, okay? <laughs> Third time or second time to my Disneyland. Okay, ala. Picture na ate. Picture ate to my Disneyland. Video man to, te. Picture. Thank you. Okay. One, two, three. Taka. One, two, three, go. Isa pa. One, two, three, go. Ah. Ha?
Kailangan mo payong?
May payong ako.
O meron.
Yan, super init dito. My goodness, iitim ka.
Magpayong na lang ka.
Asa na banda? Ha? Hello, Rodim Persas. Hello. Asa na banda? Dito sa Hong Kong.
Sasa.
Dito sa Hong Kong.
Alam magtuan is tuan.
Yan. Ayan, makarating kami ng Disneyland. Susama ka, punta ka rito. Sa labas lang kami kasi mahal doon sa ano, sa loob. <laughs> So sa loob kasi pambata lang naman. So si ate lang kasi gusto makarating ng Disneyland. So ito kasi pang third time ko na to. Ayan. Thank you for visiting for Disneyland. Ayan. Yan doon sa ano, bundok na siya. Ayan. So super init talaga. Hmm.
Ako tingin mong hi. <laughs> Introduce. <laughs> Introduce the new Disneyland. <laughs> Aday.
Oh, ano siya, subayan siya. Ang Disney, Disney. <laughs>
Ay, init kaayo oy, alas dose tanghali dyan diri oh.
Oh, mag-swimming dagway ta ani.
Oh. Kita niya si Mickey Mouse oh.
Oh, mag-swimming ta na isda diri oh, busog kaayo.
Oh. Ah, si Mickey Mouse na naligo na siya sa isda, mao na siya mao na gikuan diri sa mga tawo.
Ano man ang isda oy, wa man nalumos ni isda nila diri.
<laughs>
<laughs>
Mao na gingari sa mga tao ang isda ba oh.
Oh, isda.
Pero sa kainit no magpost-post lagi na sila sa isda bisag init kayo oh.
Oh.
<laughs>
Ay.
Anya man ay giingon diri ang isda oh. Hmm.
Mao ni siya diri dapit.
Ah. Na. Mao na si Mickey Mouse. Mao na si Mickey Mouse.
Gipatong ga ga, ga kuan ga surfing sa kuan.
Na. Gipatong ga surfing man na siya so ga surfing na siya sa tubig oh. Ga surfing na siya. Mao na siya dire.
Sa pagkainita po kaayo.
Na. Ikaw sa imo cellphone video aba. Naunsa man taon ni nga gusto mo nga rin sa ko ano Disneyland unya ang iyang cellphone ba nakatago sa bago?
Kay
Dili igawas ang buta ni akong kauban. <laughs>
Woo! Unsa ko di ay ni oy mag
Dili gawas na nga oh. Pero, pero sa kainit nagpa-picture picture na sila nakapayong kay init kayo diri oh. Hmm? Init gud na kayo po siya nakapayong gud niya oh. <laughs> Mura jud kang masunog sa adlaw oh. Pero sa kainita.
Be mag-anak ko na ko be. Oh, papayong pa.
<laughs> Mao nang.
Pa-shout out daw ang Minda Mindaw gani kung naay kwarta nindot kaayo maglaag gani.
Kay inita kaya.
Anong anong Mindaw?
Ko. Basi nindot, nindot daw dagway.
Ah, nindot kasi sa pa-shout out daw ang Mindaw.
Mindanao? What?
Mindanao Chini.
Ba?
Kung naay kwarta nindot kaayo maglaag. O dali ta laag ba?
Ah. Pre lang may laag laag.
Oo, pre ra man diri paglaag oy kada Sabado, Linggo diog sa mga kunyang pre ra diri. Pre ra na magtingin man na diri oh. Hey. Maglibot-libot na. Pero sa kainita oy masunog gud imong kuan balat. Oh, ya. Naa to sa sulod kanang Disneyland kana kwar na sulod na siya didto. Um. Unya-unya na to magpicture picture te kay init kaayo oy.
Kay kainit pa gani oh.
Lagi. Oh. Mao nang Disneyland na maora yung tao na gingari sa mga tao kanang kuan pag nasa gawas pag wa diin.
Dito na bitaw mo lingkod ko way tao kayo kay murag nay be nay nay tilipan oh.
Mao na gingari sa mga tao pag wala kay pambayad.
Be ako'y payong nimo bes.
Oh, mana.
Ginoo ni ako ang kuan oy.
<laughs> Mana pag wala kay pambayad, mao na imong tanawon kanang isda og si Mickey Mouse nagkantungtong sa taas ah, na.
Na akong content creator eh atong payungan.
<laughs>
Ay puto pa dito sa gawas na oh.
Oh, tatanis na na ato to. Oh, kanindo ta to, oh, diba? Makuha ra ba nating picturean nga natin kay init kayo, balikan na nato lagi.
Ah, init lagi kayo.
<laughs> Diyos ko. Ah. Madaldal, madaldal ang nagreklamo na kong kauban, madaldal kuno ning ano, creator kay si Daldal sige mga bahala na bisag unsa istorya no.
Dito sa pa din ning naa dito. Unsa pa din ang naa dito? Unsa pa din ang naa dito?
<laughs> Kay ngadto na to eh.
Kasi restricted na ni diri ba.
<laughs> Restricted.
Maka
Kuha na na siya dito, mga kahoy-kahoy ra na.
park park ra.
Oh, kahoy-kahoy.
Oh.
Dirita.
O,
Ngadto ta?
Nya na.
Nya na. Oh, pwede ka dito magkuan, magpahuway ta dire, magpahuway.
Uy, tapos na kay may na rin kay nanay kuan ari man. Nay hangin.
Lagaw maglaag kog daghan na. Ah.
Sa pre lang siling pan oy wala may hangin.
Ligaw. Ligaw maglaag kog daghan no.
Daghan.
Ah, ibig sabihin niya siguro lingaw.
Og mag oh, daghan ang maglaag, marag marami.
Ah, lingaw maglaag pagdaghan. Ah.
Sa man nila electric fan kadagko na sa man hangin.
Ayan. So ang ako kasi inso, isulti, halog paan, waray Bisaya. Madanay ang Bisaya, dili na ko maintindihan. Mauna. Naghalo danay ang Bisaya ug waray. <laughs> Mao na siya.
Pakukuhawon mo, diyan mo oh.
Oh. <laughs> Unya, pag uhawon ka, inom ka lang diri ha. Na, na may tubig ka na, na, mo na tubig, ah. Inom siya diha pag mauhaw ka. Oh, libre ang tubig dire. <laughs> Unya, dili ka makontento dito ra sa kuan may Mickey Mouse. <laughs> Ay, gikapoy.